Isang lumang larawan na kumakalat sa social media ang naging sentro ng usap-usapan, kung saan makikita ang isang grupo ng mga tao kabilang na sina Andi Eigenmann at Philmar Alipayo. Ang larawan ay nagsimulang mag-viral nang mapansin ng mga netizen ang tila hindi pagkakapansin ni Philmar kay Andi, dahil nakatingin siya sa direksyon ng isang babaeng kaibigan na may matching tattoo pa raw sa kanya. Ang mga netizens ay nagsimulang mag-isip at magbigay ng kanilang mga opinyon tungkol sa larawan. Ang ilan ay nagsabi na mukhang hindi talaga nakatingin si Philmar kay Andi, at sa halip ay nakatingin siya sa isang babae na hindi naman kasali sa magkasunod na relasyon. Bagamat hindi pa tiyak kung siya nga ba ang tinitingnan ni Philmar, hindi nakaligtas ang mata ng mga netizens na hindi maiwasang magtanong kung may ibig bang iparating ang naturang pagtingin. Ang larawan ay na-upload sa isang Facebook page na tinatawag na Follow the Trend Movement, kung saan ipinahayag ng page na dito po yung camera sir na nagbigay diin sa posibleng di pagsusunod ng mga mata sa camera ni Philmar, na sa kanilang pananaw ay nagpapakita ng isang hindi direktang pahiwatig. Kasunod ng post na ito, dumami ang reaksyon ng mga netizen na nagsimula ring magbigay ng kanilang opinyon. Isang komento ang tumanggap ng pansin, na nagsasabing, "Di talaga nagsisinungaling ang mata. It's the eyes, always the eyes, it can tell more than words could ever say." Makikita sa mga komentong ito na may mga tao na naniniwala na may ibig sabihin ang ekspresyon ng mga mata, at malaki raw ang kahulugan ng bawat galak o kalungkutan na ipinapakita ng mga mata, na hindi kayang ipaliwanag ng mga salitang binibigkas. Hindi rin nakaligtas ang larawan sa mga makakakita ng iba't ibang posibleng haka-haka, kaya't naging masalimuot ang mga reaksyon mula sa mga tao sa social media. May mga nagsabi na baka ito ay isang simpleng larawan lamang na walang malalim na kahulugan, ngunit may ilan ding nagbigay ng mga pananaw na tila nagpapakita ito ng mga hindi pagkakasunduan o mga hindi pagkakaunawaan sa magkasunod na relasyon ng mga ito. Kahit na walang konkretong impormasyon patungkol sa kung ano ang nangyari sa likod ng larawan, hindi pa rin nakaligtas si Andi at Philmar sa mga pananaw at espekulasyon ng publiko. Maraming mga netizen ang nagbigay ng kanilang opinyon at nagsimulang mag-conclude na baka ang larawan ay naglalaman ng mensahe na hindi kayang ipahayag sa publiko, kaya't nagsimula silang maglabas ng cryptic na mga post. Sinabi ng iba na baka ito ay isang pamamaraan ni Andi upang iparating ang nararamdaman sa pamamagitan ng mga post na hindi direktang tumutukoy kay Philmar o sa anumang aspeto ng kanilang relasyon.
Sa kabila ng lahat ng ito, ang mga netizen ay patuloy na nagbigay ng kanilang mga reaksyon at komento sa social media, kaya't ang mga larawan at mga post ay nagiging mga piraso ng kwento na tumatalakay sa isang relasyon na hindi na bago sa publiko. Sa mga ganitong pagkakataon, ang mga larawan at post ay nagiging mga pahiwatig ng mga nangyayari sa buhay ng mga sikat na tao, kaya't hindi na nakapagtataka kung bakit ito agad naging paksa ng mga diskusyon at haka-haka. Sa huli, ang larawan ay patuloy na nagiging tampok sa mga diskusyon, at hindi na bago ang ganitong mga usapin sa mga sikat na personalidad. Ang mga netizen ay patuloy na nag-oobserba at bumubuo ng mga opinyon sa mga maliliit na detalye ng kanilang buhay, kaya't ang mga simpleng larawan ay maaaring magbukas ng maraming tanong at reaksyon mula sa publiko. Ano ang sa inyo sa balitang ito?